Viewers, nakakain na ba ng etchas ang lahat? Kung hindi pa, halika't ibuod natin ang kwento tungkol sa isang lalaki na maraming utang. Sa sobrang dami ay sumali siya sa isang extreme na laro kung saan pwede kang manalo ng limpak-limpak na salapi. Simulan na natin ang kwento ng 13 Game of Death. Nag-umpisa ang pelikula sa matraffic na kalsada ng Thailand. Nakita ng isang lalaki ang isang matanda na hirap na hirap dalhin ang bitbit niyang mga bag habang tumatawid ng kalsada. Tinulungan niyang tumawid ang matanda at sa kalagitnaan nito ay nalaglag ang cellphone niya. Matapos tulungan ang matanda ay binalikan niya ang cellphone niya para pulutin. Hindi niya napansin na nag-iba na pala ang traffic sign kaya naman ay nabangga siya ng isang sasakyan. Sa sumunod na eksena ay nakilala natin si Puchit. Isa siyang salesman sa isang kumpanya at sa trabaho niya ay madalas siyang inaalipin at pinapagalitan ng kanyang boss. Hindi rin siya close sa kanyang mga katrabaho dahilan ng kanyang matinding stress sa buhay. Dumagdag pa dito ang pakikipag-break sa kanya ng kanyang girlfriend. Kahit na trabaho siya ng trabaho ay hirap pa rin siyang makaipon ng pera. Isa pa ay sandamakmak rin ang kanyang mga utang at naiinis din siya sa kanyang maliit na apartment. Isang araw ay pumunta siya sa isang lugar para mag-alok at magbenta ng produkto ng kanilang kumpanya. Kaso lang ay naunahan na pala siya ng kanyang katrabaho. Pagka-uwi niya ay kumirat ang kanyang itlog nang malaman na kinuha na ang kanyang kotse dahil hindi siya nakakapaghulog ng bayad dito. Kinabukasan sa trabaho ay kumirat na naman ang kanyang itlog nang ipatawag siya ng kanyang boss at sinibak sa trabaho dahil hindi siya nakakabenta ng mga produkto. Pagkabalik niya sa kanyang desk para mag-impake ay nakita niya ang mga bills kaya sumama lalo ang loob niya. Nagpatong-patong ang stress niya kaya pumunta siya sa isang hagdan para manigarilyo kaso lang ay naubusan na pala siya nito. Tumawag ang kanyang nanay at nanghingi ng pera para daw sa tuition ng kanyang kapatid. Kahit nakapos sa pera ay pumayag pa rin ang kalbo. May tumawag ulit sa kanyang phone. Tinanong siya nito kung gusto niya manalo ng 15,000 pesos. Naghinala si Puchit na baka prank lang ito kaso lang ay binanggit ng caller ang mga personal na information niya. Kinilig ang itlog niya. Matapos nun ay sinabi ng caller na ang kailangan lang niyang gawin ay patayin ang langaw na kanina pa umaaligid-aligid sa kanya. Nagduda siya pero dahil wala namang mawawala ay dinampot niya ang isang dyaryo at ginamit ito para hatawin ang langaw. Pagkatapos nun ay nag-text sa kanya ang kanyang bangko na nag-notify sa kanya na nadagdagan ng 15,000 pesos ang kanyang bank account. Natuwa siya at kinilig na naman ang kanyang alam yun na. Tumawag ulit ang caller at inalok siya ng 80,000 pesos kung kakainin niya ang patay na langaw. Nagdalawang isip pa si Puchit sa una kaso matapos ang ilang sandali ay sinubo at kinain na niya ang langaw na para bang isa itong chichirya. Nakita siya ng kanyang katrabaho na si Tom na hindi makapagsalita sa kanyang nasaksihang kaga. Matapos ang ilang sandali ay tumawag ulit ang caller at sinabihan siya na pwede siyang manalo ng 150 million pesos kung magagawa niya ang 11 pang challenges na inihanda nila para sa kanya. Dahil desperado sa pera ay hindi na siya nagdalawang isip at nag-register na sa laro. Binalaan siya ng caller na babawiin lahat ng kanyang pera kung mag-quit siya sa laro o kung may taong makakaalam na player siya sa larong ito. Binigay na sa kanya ang pangatlong challenge kung saan kailangan niyang magpaiyak ng tatlong bata.
Pumunta siya sa isang school at nagdalawang isip na gawin ito. Kaso lang ay naalala niya ang panggugulpi at pang-aabuso sa kanya ng kanyang ama nung siya ay bata pa lang. Naalala niya na palaging winawasak ng kanyang tatay ang kanyang mga bagong laruan. Kaya naman ay hinablat niya ang mga laruan ng tatlong bata at pinagsisira ito dahilan ng paghagulgol ng mga bata. Binigay na sa kanya ang fourth challenge kung saan matagumpay niyang ninakawan ng pera ang isang pulubi. Sana ay gutom kayo para sa kanyang panglimang challenge. Ihanda na ang inyong mga panghimagas dahil sa challenge na ito ay pinapunta ang ating bida sa isang Chinese restaurant. Inihain na sa kanya ang kanyang kakainin. Binuksan niya ito at ina, tae pala ang laman. Sinabi sa kanya ng caller na kailangan niya itong kainin dahil kung hindi ay considered na quit yun at babawiin nila ang lahat ng kanyang napanalunan. Hirap na hirap siyang gawin ito, buti na lang ay naalala niya ang kanyang kabataan kung saan ay binuli siya ng kanyang mga kalaro at pinakain ng etchas. Nagkaroon siya ng appetite at minukbang na niya ang tae. Mapagbiro nga ang tadhana dahil nakita na naman siya nitong nanandiri sa kanyang nilamon na etchas. Habang tumatagal ang laro ay napansin niyang palala ito ng palala. Para sa kanyang sixth challenge ay sinabihan siya na ibigay ang kanyang phone sa isang baliw na lalaki. Nang ibigay niya ito ay sinabi sa kanya ng baliw na kailangan niya palang bugbugin ang mga gangster na nakasakay sa isang bus. Pagtapos ay nakawin ang cellphone ng leader nila bilang kapalit sa cellphone na binigay niya sa baliw. Sumakay siya sa bus at sinubukang hingin ang cellphone ng leader kaso hindi ito gumana. Nauwi ang lahat sa isang matinding bugbugan. Dahil nga bida ay natalo niya ang mga gangster at nagtagumpay sa kanyang sixth challenge. Sa susunod na challenge ay kailangan niyang pumasok sa isang bahay para kunin ang isang bangkay sa ilalim ng balon. Habang pababa ng balon ay ginapangan siya ng ipis at nalaglag sa ilalim. Diring-diri siya mapatabi sa bangkay pero dahil malayo na ang kanyang narating ay kinumpleto na niya ang challenge. Agad niyang sinimulan ang sumunod na challenge kung saan kailangan niyang gulpihin ang bagong boyfriend ng kanyang ex. Pinuntahan niya ito at binugbog ang lalaki. Di katagalan ay naawa rin siya kaya tinulungan niya ang kanyang ex na dalhin ito sa isang ospital. Hindi alam ni Puchit na may nag-report pala sa kanya sa mga pulis. Pinapamunuan ni Officer Surachai ang operation na ito at napansin niya na parang player din si Puchit ng game na isa rin sa mga kasong hinahawakan niya. Si Tong naman ay matagal na palang bumubuntot sa ating bida at narinig niya si Surachai na nabanggit ang tungkol sa larong ito. Hindi natin alam na hacker pala si Tong. Ginamit niya ang kanyang skills at pumunta sa deep web. Nadiskubre niya ang website na tinatawag na 13. Nakita niya doon ang livestream ng mga kilos ni Puchit. Lahat ng mga pinaggagawa niya ay nakavideo at pinapanood ng maraming tao sa deep web. Sa ospital ay nakita ni Puchit sa TV na wanted criminal na pala siya. Nanginig ang kanyang itlog at tumawag na naman ang caller. Sinabi niya na pag nahuli siya ng mga pulis ay babawiin nila ang lahat ng pera. Pagkatapos nun ay tinuloy niya ang kanyang next challenge kung saan kailangan niyang itakas ang isang pasyente mula sa ospital. Natuntun niya ang pasyente at ito pala ay ang matanda sa unang eksena ng buwisit na pelikulang ito. Dumating sa lugar ang team ni Surachai. Nakaisip ng plano si Puchit. Nagbihis siya bilang empleyado at matagumpay na naitakas ang matanda. Natakasan din niya ang mga pulis. Hinatid niya ang matanda sa kanyang bahay sa gilid ng kalsada.
Matapos nun ay tumulong siyang magkabit ng sampayan ng matanda. Hindi niya alam na nakatali pala ang kabila nito sa kalsada. Ang sampayan ay gawa sa isang matibay na wire. Isa pa ay invisible din sa gabi ang wire na ito. Sa kalsada ay may dumating na mga riders. Nang dumaan sila sa wire ay napugutan sila ng ulo. Sa galit ay sinigawan ni Puchit ang caller. Unti-unti na niyang nare-realize ang sobrang panganib na dala ng laro. Nahanap siya nitong at sinabihan na sumuko na sa mga pulis at magpaliwanag sa kanila. Sinabi rin niya na alam niya ang lahat patungkol sa laro. Tumawag ang caller at sinabing game over dahil may nakaalam na naglalaro siya. Nagmakaawa siya sa caller na bigyan pa siya ng chance. Pumayag ito at sinabi ang susunod na challenge kung saan kailangan niyang paslangin ang aso nitong. Kinidnap pala ang aso niya at dinala sa bahay ng matanda. Dahil desperadong mabawi ang kanyang pera ay pinaslang niya ang aso kahit na anong pagmamakaawa ang gawin nitong. Matapos nun umalis na siya sa lugar matapos sabihin kay Tong na huwag siyang sundan. Dahil sa pagkamatay ng kanyang aso ay nangako si Tong sa kanyang sarili na makukulong kung sino man ang mastermind ng palarong ito. Pumunta siya sa pulis at pinakita ang website. Nagulat siya na hindi na nag-e-exist ang website kaya napilitan siyang umalis. Habang naglalakad ay nakakita siya ng mga taong nagkakagulo. Sinabi ng mga ito na meron daw baliw ang pumatay ng isang kalabaw. Hindi na nagduda si Tong na si Puchit ang may kagagawan nito. Pinuntahan niya ang kalabaw at sinundan ang dugo nito hanggang matuntun niya ang isang kwarto. Bago pa man niya mapasok ito ay may nandukot sa kanya. Paggising niya ay nasa isang misteryosong lugar na siya. Naglakad-lakad siya at nalaman niyang ito pala ang operations base ng laro. Pagtapos ay nagpakita at nagpakilala sa kanya ang mastermind ng laro. Nagpakiusap si Tong na itigil na niya ang laro. Sinabi ng mastermind na wala siyang magagawa dahil meron pang mga taong mas nakakataas sa kanya at sobrang liit lang ng parte niya sa larong ito. Binunyag ng mastermind na nagkalat pala ang operations nila sa buong mundo. Marami silang mga players kagaya ni Puchit at libo-libo rin ang mga nanonood sa kanila. Ang mga nanonood ay karaniwang mga mayayamang tao na walang magawa, nagdo-donate sila sa laro para ipang reward sa mga players. Samantala narating na ng ating bida ang kanyang huling challenge. Dito ay na-realize niya na parte pala siya ng isang deep web reality game show. Para sa huling challenge niya, kailangan niyang patayin ang kanyang tatay na nakatali sa isang wheelchair ng walang malay. Sinabi sa kanya ng caller na mananalo na siya ng 150 million pesos kung magagawa niya ito. Gagawin na niya sana ito kaso lang ay naalala niya ang mga masasayang alaala nilang dalawa ng kanyang ama. Naalala niya ang mga kabutihan nito kagaya na lang ng pagtanggol sa kanya mula sa mga bully at pagbili sa kanya ng mga bagong laruan bilang pamalit sa sinira niya. Naalala rin niya ang payo ng kanyang butihing ina na wag na wag siyang tutulad sa masamang ugali ng kanyang tatay. Dahil dito ay nag-quit sa laro si Puchit at hinayaang mabawi ang kanyang mga napanalunan. Ayos na sana ang lahat kaso lang ay biglang nagising ang tatay niya sa wheelchair at sinaksak siya. Pagkatapos nun ay in-announce ng mastermind na nanalo ang tatay ni Puchit ng 150 million pesos. Ang tatay niya pala ay player din ng larong ito at hindi nag-atubili na patayin ang sarili niyang anak para sa pera. Nagwala si Tong sa kanyang nasaksihan at pinatulog ng staff ng laro. Sa huling eksena ay nagising siya sa isang lugar kung saan nilalapitan siya ni Officer Surachai. Isa itong hint na maaaring magtulong ang dalawa para mapabagsak ang reality game show na ito.